O San Benito, ikaw na naging isang dakilang tagapagtanggol ng pananampalataya, tulungan mo kaming patatagin ang aming sariling pananampalataya sa Diyos. Sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan at kalituhan, naway palagi naming ibalik ang aming mga puso at isipan sa Panginoon, nagtitiwala sa Kanyang providensya at pag-ibig. Naway, tulad mo, maging mga saksi kami ng pananampalataya sa aming pang-araw-araw na buhay, namumuhay sa paraang sumasalamin sa pag-ibig at awa ng Diyos. Naway tulungan kami ng iyong pamamagitan na manatiling matatag sa pananampalataya, kahit sa harap ng mga kahirapan. Ikaw, na nagtatag ng monastikong orden ng mga Benediktino, San Benito, turuan mo kami ng kahalagahan ng komunidad at pagkakaisa. Sa isang mundo kung saan madalas naming nararamdaman ang pag-iisa at pagkakawatak-watak, tulungan mo kaming bumuo ng mga ugnayan ng pagmamahal at suporta sa aming mga kapatid kay Kristo. Naway, tulad mo, matagpuan namin ang lakas at kaginhawaan sa piling ng iba, nalaman na kami ay mas malakas at mas handang harapin ang mga hamon ng buhay. Naway ang iyong buhay ay magbigay inspirasyon sa amin upang pahalagahan ang komunidad at palaging hanapin ang kabutihang panlahat. O dakilang San Benito, ang iyong buhay ay isang makapangyarihang patotoo ng biyaya at pag-ibig ng Diyos. Naway palagi kaming lumapit sa iyo sa oras ng pangangailangan, nagtitiwala sa iyong pamamagitan at proteksyon. Sa isang mundo na puno ng mga hamon at pagsubok, tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, nalalaman na ang Diyos ay palaging kasama namin. Naway, tulad mo, mamuhay kami ng aming mga buhay sa paraang nagbibigay ng kaluwalhatian sa Panginoon, palaging hinahanap ang kabanalan at kabutihan. San Benito, ikaw na isang makapangyarihang tagapamagitan, ipanalangin mo kami. Naway maramdaman namin ang iyong presensya sa aming buhay, gumagabay sa amin, at pinoprotektahan kami mula sa lahat ng kasamaan. Tulungan mo kaming matagpuan ang kapayapaan at kapanatagan sa gitna ng mga bagyo ng buhay, palaging nagtitiwala sa banal na providensya. Naway, tulad mo, mamuhay kami sa pakikipag-ugnayan sa Diyos, inilalaan ang aming mga buhay sa paglilingkod sa kapwa at sa paghahanap ng kabanalan. Mahal na San Benito, ikaw na isang halimbawa ng kababaang loob, pananampalataya, at pagmamahal, turuan mo kaming sundin ang iyong mga yapak. Naway matutunan namin mula sa iyo ang kahalagahan ng panalangin, sakripisyo, at kababaang loob.
Naway ang iyong buhay ay maging isang parola na gumagabay sa amin sa landas ng kabutihan, nagbigay inspirasyon sa amin upang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Naway, tulad mo, matagpuan namin ang kagalakan at kapayapaan sa paglilingkod sa Panginoon ng may dalisay at debotong puso. O San Benito, ang iyong buhay ay isang patunay ng nagbabagong kapangyarihan ng banal na biyaya. Naway palagi kaming lumapit sa iyo upang humingi ng patnubay at proteksyon. Sa panahon ng pagsubok, tulungan mo kaming panatilihin ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Naway ang iyong pamamagitan ay palakasin at gabayan kami, tinutulungan kaming mamuhay ng paraang nagbibigay ng kaluwalhatian sa Panginoon. Naway, tulad mo, maging mga saksi kami ng pag-ibig at awa ng Diyos sa aming mga buhay. Sa wakas, San Benito, hinihiling namin na patuloy mo kaming ipanalangin sa Panginoon. Naway maramdaman namin ang iyong mapagpalang presensya sa lahat ng sandali ng aming mga buhay. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, palaging nagtitiwala sa banal na providensya. Naway ang iyong buhay ng kabanalan ay magbigay inspirasyon sa amin upang palaging hanapin ang kabutihan at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kung nagustuhan mo ang panalangin ito at nais mong matulungan ang aming kanal na patuloy na ipakalat ang salita ng Diyos sa mas maraming tao, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share. Sama-sama, maipapakalat natin ang liwanag at pag-ibig ng Diyos sa buong mundo. Naway pagpalain tayong lahat ni San Benito. Amen. O gloriyosong San Benito, minamahal ng Diyos at modelo ng kabanalan, lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Ikaw na pinili ng Panginoon upang gabayan ang mga tapat sa landas ng kabutihan at kabanalan, ipagkaloob mo sa akin ang biyayang makasama ka sa espiritual na presensya. San Benito, matinding tagapagtanggol ng pananampalataya at tagapagtanggol laban sa kasamaan, ikaw na nagtalaga ng iyong buhay sa paghahanap ng banal na katotohanan, ipanalangin mo ako at lahat ng naghahanap ng kapayapaan at proteksyon ng Diyos. Mula sa mga unang araw ng iyong buhay, San Benito, tinawag ka sa isang landas ng kabanalan. Tinalikuran mo ang mga makamundong kalayawan at pinili ang buhay monastiko, buong pusong naglilingkod sa Diyos. Ang iyong buhay ay isang patotoo ng matatag na pananampalataya, malalim na pagpapakumbaba, at maalab na pagmamahal sa lumikha. Ikaw ay isang maliwanag na halimbawa kung paano mamuhay sa pakikipag-ugnayan sa Diyos, laging hinahanap ang kanyang kalooban at umiiwas sa mga tukso ng mundo. Naway ang iyong kabanalan ay magbigay inspirasyon sa aming lahat na sundan ang landas ng kabutihan.
San Benito, tagapagtatag ng Orden ng mga Benediktino, ikaw na nagtatag ng regulang gumagabay sa mga monghe sa panalangin at paggawa, turuan mo kami na makita ang Diyos sa aming pang-araw-araw na gawain. Naway, tulad mo, mamuhay kami ng balanseng buhay sa pagitan ng pagninilay at pagkilos, buong kasiyahan at pagkakawanggawa na maglingkod sa kapwa. Ang iyong karunungan at pagkamakatarungan ay mga ilaw na gumagabay sa amin sa kadiliman, na ipinapakita sa amin ang daan tungo sa isang buhay na puno ng kahulugan at layunin. O San Benito, ikaw na kilala sa iyong maraming milagro at sa iyong makapangyarihang pamamagitan, tingnan mo kami ng may habag at awa. Sa mga panahon ng pagsubok at kalungkutan, lumalapit ako sa iyo, humihingi ng iyong proteksyon laban sa mga kasamaan na nakapaligid sa amin. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas at tapang upang harapin ang mga pagsubok ng may pananampalataya at pag-asa, laging nagtitiwala sa banal na providensya. Naway maramdaman namin ang iyong mapagpalang presensya sa aming buhay, na nagdudulot sa amin ng kapayapaan, kapanatagan. San Benito, ikaw na tinatawag bilang tagapagtanggol laban sa mga pag-atake ng masama, protektahan mo kami laban sa lahat ng anyo ng kasamaan. Ang iyong medalya, simbolo ng iyong proteksyon at kapangyarihan, ay isang kalasag laban sa mga espiritual at pisikal na panganib. Naway lagi naming dalhin ang makapangyarihang sakramental na ito, nagtitiwala sa iyong pamamagitan upang ingatan kami mula sa lahat ng kasamaan. Turuan mo kaming labanan ang mga tukso at manatiling matatag sa pananampalataya, laging hinahanap ang kabanalan sa aming buhay. O San Benito, ang iyong buhay ng panalangin at sakripisyo ay isang halimbawa para sa ating lahat. Naway matutunan namin mula sa iyo ang kahalagahan ng isang buhay na nakatuon sa panalangin at pagmumuni-muni. Sa isang mundo na puno ng mga panggulo at alalahanin, tulungan mo kaming makahanap ng oras upang makipag-ugnay sa Diyos, hinahanap ang kanyang patnubay at kaginhawaan. Naway, tulad mo, matagpuan namin sa panalangin ang isang walang hanggang bukal ng lakas at inspirasyon, araw-araw na pinapanibago ang aming pangako sa Panginoon. Ikaw, na humarap sa napakaraming pagsubok at kahirapan, San Benito, turuan mo kaming magpursige sa aming pananampalataya. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan at kawalan ng pag-asa, tulungan mo kaming panatilihin ang aming mga mata sa Diyos, nagtitiwala sa Kanyang walang hanggang karunungan at kabutihan. Naway matagpuan namin sa iyong buhay ang isang halimbawa ng tibay at pagtitiwala, alam na hindi tayo kailanman iiwanan ng Diyos, kahit sa pinakamadilim na mga sandali. Naway palakasin at gabayan mo kami palagi sa landas ng kabutihan.
San Benito, modelo ng kababaang loob at pagsunod, tulungan mo kaming linangin ang mga bertud na ito sa aming mga buhay. Sa isang mundo kung saan ang kayabangan at kapalaluan ay laganap, turuan mo kaming kahalagahan ng kababaang loob at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Naway, tulad mo, kilalanin namin ang aming ganap na pagdepende sa Lumikha, palaging hinahanap na mabuhay ayon sa kanyang mga layunin. Naway ang iyong buhay ay maging isang patuloy na paalala ng kagandahan ng kababaang loob at ng kasiyahan na nagmumula sa paglilingkod sa Panginoon ng may dalisay na puso.